Hello mga kapatid, may gusto lang po akong i-share sa inyo na uh, aral mula sa ating uh, Panginoon sa salita ng Diyos na makikita po natin sa Lucas nine verse forty-six. Ito po ay um, nag-strike talaga sa puso ko, uh, hindi lamang po bilang isang leader ng church, uh, kundi maging sa corporate world na ating kinabibilangan. So malaking tulong po ito sa atin para mabuksan ang ating kaisipan pagdating po sa uh, salita ng Diyos. So makikita po natin ito sa talata ng Lucas nine verse forty-six. Babasahin ko na lamang po. Sabi po sa scripture, nagkaroon ng pagtatalo ang mga alagad kung sino sa kanila ang pinakadakila. So mababasa po natin yan sa Lucas nine. So hanapin niyo lamang po doon yung buong, uh, yung buong uh, chapter or buong chapter ng nine para mas maunawaan niyo po ang salita. Pero doon lang po tayo magfo-focus muna. So nagkaroon ng pagtatalo ang mga alagad kung sino sa kanila ang pinakadakila. Alam niyo, kung uobserbahan po natin itong talata na ito, ito pong mga alagad na ito, kahit po nasa piling na sila, kasakasama na nilang ating Panginoong Jesus, ay nakakaranas pa rin po sila ng, ng tukso. Okay? Nakakaranas pa rin po sila ng temptation, ng kayabangan, yung pagiging mayabang po, at pagiging hambog. Ngayon, ipinapakita lang po sa atin, uh, hindi porket uh, kabilang sila sa twelve disciples or mga alagad ng ating Panginoon, ipinapakita lamang po sa atin dito na sila man din ay mga tao lang din or uh, natural na mga tao na nakakaramdam ng ganitong bagay. So, naghahangad din sila ng, ng maging mataas ang posisyon o magkaroon ng, ng karangalan or pagkakakilala sa kanila bilang isang alagad ng ating Panginoon. Ngunit, uh, sa sumunod po ng mga talata ng uh, Lucas nine verse forty-six, yung mga sumunod po doon, tinuruan po sila ng ating Panginoong Jesus na ang tunay po na dakila ay dapat marunong magpakumbaba at maglingkod sa iba. So marami po ang nakaka-misinterpret sa atin, lalo na sa loob ng simbahan or maging sa corporate world ng pagiging isang dakila or pagiging isang tanyag, leader. Um, doon po pumapasok minsan yung danger. Kaya naman po, tinuturuan tayo dito na Hindi lamang, hindi naman po masama ang mangarap ng tagumpay. Ang mangarap ng pagiging successful or pagiging matagumpay ay hindi po yan, uh, hindi po yan sin or hindi naman po yan masama sa atin bilang isang tao. Ngunit, dapat nating bantayan ang ating mga puso upang hindi maging mapagmataas. So, nagiging kasalanan lamang po ito kapag ka yung ating posisyon or yung ating pagiging leader ay pumasok na sa ating mga ulo. 'Di ba? Um, nagkakaroon na tayo ng um, sad to say, yung pagiging mas mataas o tingin natin sa sarili natin ay mas mataas na kaysa sa iba. Yun. Uh, sa halip na unahin ang ating sariling kapurihan, unahin natin ang kabutihan ng iba. Ang tunay na kadakilaan sa kaharian ng Diyos ay nakikita sa pagpapakumbaba at paglilingkod. So, kung gusto natin maging dakila sa harapan ng ating Panginoon, sa harapan ng ating Diyos, dapat nakikita po sa atin yung pagpapakumbaba at yung paglilingkod, yung paglilingkod sa mga taong nasa ilalim natin, kahit meron tayong mataas na posisyon or meron tayong mataas na karangalan or meron tayong ma- uh, mataas na naabot sa ating buhay, dapat po ay nakikita po sa atin yung kababaan ng loob at yung paglilingkod natin sa lahat ng tao. So, bigyan ko lang po kayo ng halimbawa. Kunwari sa corporate world, para lang po maging bukas ang ating um, kaisipan kung paano ba natin ito maia-apply sa ating buhay. Una, yung pag-aagawan po ng promotion o recognition. Madalas po yan sa isang company, di ba? So, uh, bigyan lang po natin ng sitwasyon. So, kunwari, merong dalawang empleyado, ang, silang dalawa, parehas naman magaling. Parehas silang magaling, pero nagsimula silang magpaligsahan at magyabangan para mapansin ng boss. Okay? So, alam naman natin, marami sa company ang ganito eh. Yung nagpapataasan, nagpapayabangan, nagpapakitaan ng ah, mas magaling ako sa'yo, di ba? Or mas masipag ako sa'yo, di ba? Ganon. Kapag kaharap ang boss, bisibisihan, di ba? Nagpapakita tayo na ang dami-dami nating ginagawa, mas mas ano productive tayo kaysa sa iba, yung ganon, yung yung mas parang mas maaasahan ako ng boss ko kumpara sa sa sayo, parang ganon. Kaya parang ang nagiging dating ay para na tayo nakikipagpaligsahan sa sa kapwa natin manggagawa or sa kapwa natin empleyado. Pero ang dapat po natin gawin, sa halip na magpasika, magpasikat Okay? At magpabango sa ating mga boss, mas piliin ng isang tunay na tagasunod ni Kristo na magtrabaho ng tapat. So gawin mo lang, 'di ba? Gawin mo lang kung ano yung trabaho mo. 'Di ba? Tumulong sa team at hayaan ang Diyos ang magtaas sa iyo sa tamang oras. Alam niyo po, kapag nakikita ng Panginoon yung puso natin, yung katapatan natin sa ating trabaho, yung totoong concern natin sa company, yung pagmamahal natin sa ating ginagawa, pag nakita naman ng Panginoon yan, walang makakapigil na para iangat ka niya eh. Ipopromote at ipopromote ka niya. Hindi naman tao ang magpopromote sa'yo. Hindi tao ang magtataas sa'yo, kundi ang Panginoon. Kaya hayaan natin na ang Diyos ang kumilos sa atin para gawin natin ang mabubuting bagay kung nasaan lugar man tayo, lalong-lalo na sa ating mga trabaho. Pangalawa po, pagpapakita ng leadership. Okay. Ito po yung sitwasyon. Isang manager na imbis na ipamukha ang kanyang authority, tinutulungan ng mga staff na matuto. Sinasa, sinasalo niya ang pressure at inuuna ang kapakanan ng team bago ang sarili. 'Di ba sa mga leader, dapat mas mas uh, bigyan natin ng tamang atensyon yung ating mga nasa ilalim. Huwag sana pumasok sa itim, sa, sa isip, sa, sa, sa ulo natin na leader ako eh, dapat sundin niyo ako. 'Di ba? Parang nagiging authoritative na tayo. So mali po 'yun. Dapat as a leader tayo nagpapakita kung ano yung dapat nilang gawin. Dapat nakikita sa atin yung ano bang susundan nila sa iyo. Yun. So ano yung gagawin ko? So ito ang ipapakita mo. So hindi para para magdikta, maging authoritative, na ito gawin mo, utos ka ng utos. Ipakita mo muna paano gawin. At yung mga nasa ilalim mo, susunod yan sa'yo dahil makikita sa'yo yung katapatan ng pagtatrabaho bilang isang leader. Diba? Isang leader na may puso para sa kanila. May puso para turuan sila at gabayan sila. Okay po? So, bilang, bilang isang leader po, ang pagiging leader or leadership by service, ang tunay na greatness ay nakikita sa kababaang loob at malasakit, hindi sa titulo or sa I D. So makikita po ang leadership sa ating mga ginagawa. Ang leadership ay nakikita sa ating kababaang loob at malasakit sa ating mga pinangungunahan. Yun po ang tunay na leadership, yun po ang tunay na greatness ng isang leader. So, pagdating naman po sa ating sambahan, paano naman po makikita ito? 'Di ba? Uh, yung diniscuss natin kanina para sa corporate world. So, sa, sa simbahan natin, paano naman natin makikita yung pagiging um, greatness ng isang leader? Okay? Pagiging dakila ng isang leader. Una, pag-aagawan ng ministry sa posisyon, yun yung scenario natin ngayon na. Una, uh, pag-aagawan sa ministry or position. So, hindi lang naman nangyayari ito sa, sa corporate world, maging po sa simbahan. Even mga Christian, nangyayari po ito. Kaya nga po, alam po ng ating Panginoon na kahit po kanyang mga alagad ay naghahangad ng pagiging great or pagiging dakila bilang isang tagasunod niya. Kaya naman po, ito ay isang paalala, paalala din po sa atin bilang mga Kristiyano na hindi na ito bago sa ating Panginoon. Nangyayari na ito noon pa man sa panahon ni Jesus Christ. Biruin mo, kasakasama na ng mga alagad si Jesus Christ, pero nakakaramdam pa rin sila ng ganito. Kaya nga sa atin ngayon bilang paalala, 'di ba, sa ating mga Kristiyano, sa ating mga nangunguna sa simbahan, ito po yung ating uh, magiging halimbawa. Kunwari, merong uh, mga leader na nag-aagawan sa ministry or position, bigyan natin ng senaryo. Ito po yung sitwasyon. May dalawang miyembro na gustong maging worship leader. Okay? Madami gusto maging worship leader, madami gusto taga-awit talaga. Sa loob ng ministry ng church, isa yan sa may pinakamaraming um, miyembro yung L A M ministry na yan or yung mga miyembro ng worship leader. Kaya nagkakaroon ng tampuhan at pagyayabangan sa galing. Hindi na minsan nakatutok. Sad to say ha, hindi na tayo minsan nakatutok sa uh, pag-worship sa ating Panginoon, kundi nagiging pagalingan yung ginagawang pag-worship sa Panginoon. Sa nakakalungkot, pero hindi naman lahat, no? Pero ito yung possible kasi na nangyayari sa loob ng church na kailangan maging mulat, 'di ba, ang simbahan sa ganito or ang mga leader sa mga ganitong sitwasyon para nako-correct po tayo. Ako mismo bilang uh, may position din po sa church, ay ako din ay nakokorek sa bagay na ito. So, imbis na magpagalingan, imbis na, na, na maging parang contest ang worship ministry, ipa-, ipakita po natin ang isang pusong, pusong Kristiyano na handa maglingkod kahit sa background ka lang, kahit back up ka lang. 'Di ba? Ipakita po natin na handa pa rin tayong maglingkod sa Panginoon. Ginagawa natin ito, umaawit tayo, tumutugtog tayo para sa Panginoon at hindi para sa tao. So hindi, wag sana pumasok sa isip natin na ah, mas magaling ako sa kanya, or mas maganda yung boses ko sa kanya, or mas magaling ako tumugtog sa kanya, sa kanya. So kahit back up ka lang, kahit, ah, hindi ka masyadong kita, nandun ka lang sa likod, gawin mo pa rin yon para sa ating Panginoon. Makita sa atin ang puso ng isang tunay na Kristiyano. Dahil po ang Diyos ang nakakakita ng lahat ng ating ginagawa. Hindi lang sa nakikita sa entablado, sa entablado or sa stage, sa pulpit, 'di ba? Hindi lang doon nakikita yung, yung ginagawa natin para sa Panginoon eh. Kahit nasa baba ka ng, ah, entablado, nasa likod ka ng entablado, ano man ang iyong ginagawa, kung yang ginagawa mo ay hundred percent para sa Panginoon, hundred percent, ah, tapat kang ginagawa yan para sa Panginoon, nakikita po yun ng ating Panginoon at ire-reward ka ng God dyan. Okay po? And number two, um, nakakalungkot man pero gusto ko, gusto ko pa rin tong sabihin, paghahambog sa spiritual gift. So, ako din napaisip ng ganito eh, na meron pala talagang ganito, no, na, na iniyayabang kung ano yung spiritual gift na meron siya. So, siguro, eh, hindi naman talamak ito, eh, eh, hindi ko rin po alam ha. Ah, ayoko naman din po mag-judge ng mga Kristiyano, pero ano, um, nangyayari ito eh, dahil nga sa panahon ni Jesus Christ, kinorek niya rin yung kanyang mga disipulo, di ba? Or yung mga tagasunod niya doon sa Lucas, ah, nine verse forty-six. Kaya, ah, sabi ko, na, na-bother ako. Sabi ko, um, may mga nakikita tayong ganito, kaya gusto kong, gusto kong ituro or gusto kong i-remind ang lahat ng mga Kristiyano na maging aware sila sa mga ginagawa nila kung tapat pa ba, tapat pa ba nila ito talagang ginagawa para sa Panginoon or para na lang sa kanilang sarili at posisyon na nais nila. Nakakalungkot kasi um, bilang Kristiyano, dapat hindi yun, hindi dapat yun ang nagiging focus natin eh. Hindi dapat posisyon, hindi yung pagiging isang leader or magaling, or magaling na preacher, magaling na song leader, magaling na tagatugtog, or mas ma- mas mas maganda yung spiritual gift na meron ka. Hindi natin kasi lahat magagawa yun kung hindi din dahil sa tulong ng ating Panginoon eh. 'Di ba? So, hindi natin maipa, hindi natin pwedeng ipagmayabang ang mga bagay na yun eh. Kundi dapat um, yung, yung, yung binigay sa atin ng God, dapat um, ipinapagamit talaga natin sa Panginoon, hindi para sa, sa, sa sarili nating um, in our own benefit, 'di ba? Hindi dapat sa sarili natin na tayo ang magbebenepisyo or tayo mapaparangalan or tayo ang naitataas. Maling-mali eh. Maling-mali. Dahil ayaw ng God yun eh. Inaagawan natin ang God ng spotlight, inaagawan natin ang God ng, ng karangalan, ng kapurihan, 'di ba? So, dapat maging aware po tayo mga leader ng church or kahit sa mga sa corporate world, maging aware po tayo na ang lahat ng talent, gift na meron tayo ay galing yan sa ating Panginoong Jesus eh. Hindi natin pwedeng akuin yun eh. Ako yun, magaling ako. No. Hindi mo magagawa yan kung hindi dahil sa talento or sa gift na ibinigay sa'yo ng Panginoon. Di ba? So, bigyan ko ulit kayo ng isang sitwasyon. So, may ilan na ipinagmamalaki na mas magaling sila mag-preach or yung sinasabi ko na nga kanina, mag-lead ng prayer o magbigay ng insight sa Bible study kaysa sa iba. So sa halip na ipagmayabang, dapat ipaalala na lahat ng gift ay galing sa Diyos. So yun na yung sinasabi ko eh. At para sa ikabubuti ng buong kawan or katawan ni Kristo, hindi para sa ating mga sarili. Hindi para itaas ang ating sarili. Dapat po sa lahat ng ginagawa natin, sorry, dapat po sa lahat ng ginagawa natin, dapat ang naitataas ang ating Panginoon. Matuto tayo bilang is- isang Kristiyano na magpakababa, Maglingkod ng tapat sa mga pinangungunahan natin. Gawin natin yon para sa Panginoon and the rest will, will follow eh. Ang Diyos ang magtataas sa'yo, hindi ang tao. Hindi ikaw ang magtataas sa sarili mo, kundi ang Diyos. Kaya lagi lang natin pong isipin na ang focus natin sa pagsamba, sa paggawa ng ating mga ministeryo ay ang ating Panginoon. Ano man ang ating narating, posisyon, posisyon natin sa kumpanya, posisyon natin sa loob ng church, ano man yung mga narating natin, dahil po yan sa ating Panginoon. Okay po. Kaya naman po, pang, uh, kaya naman po uh, nais ko po kayong ipanalangin. Mag-end po tayo sa, sa panalangin. And kung meron po kayong tanong or karagdagan na hindi ko rin po na nabanggit or na, na, na paliwanag ng maigi, um, pwede po kayo mag-comment. Um, na, kaya lang ako napagawa ng video dahil nakaka-bother po talaga ito. Hindi lang sa, hindi lang ito nangyayari sa corporate world, kundi sa loob mismo ng ating simbahan. Ang pagiging pagalingan, uh, after sa leadership, after sa position, after sa kapurihan, sa sarili, uh, inire-remind tayo ng God na hindi dahil sa ating galing at ating sariling talento kung bakit natin nagagawa ang lahat ng ito, kundi dahil yun sa tulong, sa tulong ng ating Panginoon. Sa Kanya lang ang kapurihan, sa Kanya lang ang kaluwalhatian, siya lang ang dakila. Ang dapat nating ginagawa ay maging tapat sa paglilingkod sa Kanya, paglilingkod at pagpapaalipin sa ating mga hinahawakang tao. At um, ang dapat na itataas sa ating buhay, hindi ang ating sarili, kundi ang ating Panginoong Jesus lamang. Yun lamang. Let us pray. Ama, tulungan mo po kaming maging mapagpakumbaba sa lahat ng oras. Palitan mo po ang anumang pagnanais ng papuri ng tao ng masidhing hangarin na magbigay ng kaluguran sa iyo. Turuan mo po kaming maglingkod ng walang hinihintay na kapalit. Maraming salamat po, Ama, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. God bless everyone.